Dahil sa Pinoy boxer na ito, nalaos talaga ang kaangasan ni Casimero. Mga maskulado at bato-bato kasi at napakabuli pa na ibang lahi ang nakalaban nito. Kaya naman naging mas maangas pa siya kay Cuadro Alas John Riel Casimero.
Bend you over, Salt Papi, and no one will stop me. You understand me? I'm the underdog, bro. You don't even know what you stepped into, bro. You don't even know. <laughs>
Halos lahat ng mapagmataas at bato-batong kanyang nakalaban ay na-knockout po ng ating kababayan. Tumatalon-talon pa at grabe ang sigla ng kalaban. Pero first round lang pala ito sa ating kababayan. Halos madurog ang atay nito sa sobrang lala ng pinsala. Kitang-kita sa kanyang reaksyon at mababaka sa kanyang muka. Pinoy boxer na palaging binubuli ng kalaban sa London dahil sa kanyang anyo na mataba at pagiging Asyano, gumanti at naging mas maangas pa kay Cuadro Alas John Riel Casimero. Knockout at bugbog sarado ang inabot sa kanya na mga buli na ibang lahi na nakalaban nito. Kaya naman dahil sa angas ng Pinoy boxer na ito ay nabaliwala talaga ang pagiging angas ng Pinas ni Cuadro Alas John Riel Casimero. Isang Pinoy boxer ang putok na putok ang pangalan ngayon sa mundo ng boxing. Kahit hindi naman talaga siya lehitimong boksingero ay naging professional ito dahil sa husay at lakas ng kanyang kamao at sa lahat ng anggulo, ang boksingerong ito ay naging mas maangas pa kay Cuadro Alas John Riel Casimero. Pinaglaruan niya lang ang mas tabatchoy pa sa kanya na heavyweight na kalaban at sa loob lamang ng 29 segundo, knockout ang inabot ng isa pang oversize na hambog na boksingero. At ang pinakamatangkad na bato-batong bodybuilder na huli niyang nakalaban ay walang nagawa at pinabagsak ng ating kababayan. At ang bato-batong MMA fighter ng bansang Poland ay walang nagawa, kinawawa po ng ating kababayan. Round 3 lang ang itinagal sa kanilang labanan. At ang binansagang Dawood Savage ng bansang Turkey na tinatakot pa ang ating kababayan dahil sa kanyang gumagalaw na muscle body ay kinawawa po ni Salt Papi. Sino ang boksingerong ito na naging mas maangas pa kay Cuadro Alas John Riel Casimero ang mga galawan at paano siya naging instant professional na boksingero? Yan ang ating pag-uusapan. Si Nathaniel Bustamante alias Busta Bracy ay ang sikat na TikToker, vlogger at YouTuber na si Salt Papi. Ipinanganak sa England pero purong dugong Pinoy na nagmula sa Lucena at Candelaria, Quezon. Maangas ang kanyang naging imahe sa social media Hindi ito basta-basta nagpapabuli sa mga mas bully pa sa kanya. Mas trash talker pa siya sa mga trash talker na nakalaban niya. Marahil ay nadala na ang ating kababayan sa mga mapambuli na laging nambubuli sa kanya. Sa kanya mga video sa TikTok ay ginaya niya ang sikat na chef na si Salt Bae, kaya siya tinawag na Salt Papi. Pero dahil sa itsura at sa pagiging Asian ng ating pambato ay hindi ito nakaligtas sa mga pambubuli ng ibang lahi na kanyang natamo. Mga kapwa niya rin YouTuber ang madalas na nambubuli sa kanya, kesyo mataba at lalampalampa, kamukha pa daw ng tatay ni Nobita ang ating bida. Dito po nang galaiti ng husto si Salt Papi, kaya hinamon niya sa isang boxing match exhibition ang YouTuber din na si Halal Ham ng England, ang unang nakatikim ng bangis ng kamao ng ating kababayan. March 5, 2022, naganap ang laban ng ating kababayan na si Salt Papi kontra sa Malamajin Bo na si Halal Ham sa SSC Arena, London. Sa laban na ito, ang inakala nilang lalampalampa at tatay ni Nobita na ating bida ay papakainin ng malulutong na suntok at bubugbugin lang po ang pambato nila.
Salt Papi in the red, Halal Ham in the blue.
Wanting to assert himself early.
You're seeing a southpaw and an orthodox fighter, which normally can lead to head clashes. And oh, clean left from Salt Papi.
Well, when you're in that what we call novice stage, the face of southpaw can be very
Down a little bit on the Caso. Oh, nice counter from Salt.
Saying he looks so composed. That was the perfect proof of that. That counter punch. Look at this.
Oh, absolutely.
He's closing in.
He is. He can't let all of his taunting get inside of his head, but
very quick to see the face redden on Halal Ham. Oh, nice angle change there.
Well, that's what we said. He came off the line there. He stepped off that line. It's the killer at the moment.
Absolutely. I mean, are any of you guys aware any experience?
To me, definitely fighter because I thought Salt Papi's boxed at the lower
So to speak. You don't get as exhausted because you're choosing the moves. And here we
Pan there. But Halal Ham is returning and he has found that fury. He's just getting counted in between.
Well, he's an veteran there.
I mean, the way he, and we've got him opening up, but the way he's so aware of his, well, he's just so ring aware.
No, he's definitely
That's it. I want to see this.
Of the highest kind. He stood
Malinaw na panalo dito ang ating kababayan via unanimous decision at ang hambog na kanyang nakalaban sa natamong suntok sa ating kababayan ay naging malala ang kondisyon. Dahil sa husay ng boxing skill na ipinakita ni Salt Papi ay naging professional kaagad ito na boksingero at may isa pang malagulayat na YouTuber sa Inglaterra ang nangbuli at nanghamon sa kanya. Puro trash talk at pambubuli ang ginawa niya sa ating bida.
And yeah, I'm gonna smash him tomorrow.
To bend you over, Salt Papi, and no one will fucking stop me. You understand me?
Kitang-kita po dito ang laki ng diferensya at pagkakaiba ng katawan nila. Mas malaki ang kalaban ng ating bida. August 27, taong 2022, sa Zero to Arena, London, naganap ang laban ni Salt Papi kontra sa hambog na si Andy Waski. Napakalakas ng bunganga nito mga kaibigan, pero bunganga lang po ang malakas dahil first round lang ang itatagal nito sa ating kababayan.
No, I trained really hard for this. I'm really excited for this. So it's an honor to even be here. And yeah, I'm gonna smash him tomorrow.
With one win, the fighting pride of the Philippines, Super
All right, Salt Papi, Salt Papi.
Salt Papi on some of the best
Pagkatapos ng laban nila ay nirespeto na po ang ating kababayan sa bansang England. Konti na lang din ang nambubuli at negatibong komento na natatanggap nito. Patunay na malakas at ibang klase ang lahing Pilipino. January 14, taong 2023, sa Wembley Arena, London, muling napalaban ang ating kababayan na si Salt Papi sa isang bato-batong bodybuilder na si Josh Bruckner. Matangkad, malakas at bato-bato ang boksingerong dayuhan na ito mga kaibigan. Pero matutulog lang pala ito pag nakatikim ng suntok mula sa ating kababayan.
First round.
Araw ng Linggo, May 12 taong 2024 sa bansang United Kingdom. Muling lumaban ang ating kababayan sa pinakamalakas daw na MMA fighter ng bansang Poland. Pero round number 3 lang pala ang itatagal nito sa ating kababayan. Round number 1, napakaangas talaga ng kalaban at nagbanta ito na hindi daw bubuhayin ang ating kababayan. Pero napakatindi pala ang ginawa sa kanya ng ating kababayan.
Poppy in the black and red. Lead you into falling into traps. Ferrari, as he's used to fighting 5-minute rounds. Oh, and he's dangerous, Ferrari.
Round number 2, kahit nasugatan na sa mata ang ating boksingero ay lalo itong tumapang at nakipagbasagan ng ulo.
This is the longest.
Poppy tried to finding his head into the other man's open wound. Him to sort of dominate this fight.
Oh, did catch him there. And Ferrari almost went through the ropes there. Eats a left.
Sa round number 3, dito natatapusin ni Kabayan ang paghihirap ng kalaban. Napakatindi ng gagawin itong pagbubugbog sa kalaban.
And here is that just barrage from Poppy in the corner.
Just beautiful shot selection from Poppy.
This guy, come on now.
That's egregious.
Pagkatapos ng round 3, hingal na hingal na ang mayabang na kalaban, kaya dineklarang panalo ang ating kababayan. Nito lang araw ng Sabado, July 6 taong 2024 sa Coca-Cola Arena, Dubai, United Arab Emirates. Muling napalaban ang ating bida. Makakalaban niya ang tinaguriang Dawood Savage ng bansang Turkey. Bato-bato ito at tinatakot pa si Salt Papi. Pero pagdating sa kanilang aktwal na labanan ay kinawawa po siya ng ating kababayan. Sa pag-uumpisa ng round 1, maliksi pa ang kalaban ni Kabayan. Pero di nagtagal, lumabas na mas malakas talaga ang ating kababayan sa kanyang kalaban.
As he starts to dominate with jabs and crosses.
Nice stance, Southpaw by Salt Papi. Salt Papi is going forward only.
<laughs> Papi's just asking him, come on, come on, come in.
That.
Nice body shots there.
Oh, no, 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 it's done, it's done, it's done. Body shot. Oh, body shot. I don't think he can come out of this. Ooh.
Sa loob lamang ng round 1, tatlong beses pinabagsak ang hambog na kalaban dahil sa mga powerful na body shot na pinakawala ni Kabayan.
Smells blood now. He's toying with him at this moment. He can finish it.
You know, Savage is no savage.
He can definitely finish it if he wants to here.
But that was sheer power, by the way. A beautiful body shot that we haven't seen a lot of body shots this evening, Adi.
I totally disagree with you.
Wow.
It's all been about body shots. But I think he's done, man. I think that first body shot took it out of him.
Effect, right? So if he gets one more time down. Let's see if another body shot coming in his way. And Salt Papi did not break a sweat, Ali.
Not even. But just complete different levels here. You
Ah, that's a three knockdown move.
That's gonna hurt.
Sa tindi ng pinsala na natamo ng kalaban mula sa ating pambato, halos madurog talaga ang atay nito. Namilipit ito sa sakit at hindi makatiis. Yan ang pinamalas ni Salt Papi na napakalupit. Maangas pa kay Casimero ang galawan ng ating pambato. Siguradong siya ay magiging kampiyon din na boksingero. Dugong Pinoy, dugong palaban. Yan ang ipinakita ng ating kababayan. Minsan kailangan mo talagang lumaban upang ang mga nangaapi sa'yo ay bahagyang matigilan. Ang mga nagmamakataas ay binababa at ang mga nagpapakumbaba ay itinataas ng ating Diyos na dakila. Amen.